Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Yan, pagsasaluhan po natin ay simpleng real Pinoy almusal. Ah, di ba? Ngayon gagawa po ako ng dessert. Pakikita ko po sa inyo yan. Caramelized banana with steamed corn. Ah, sosyal! Tara, samahan po ninyo akong mag-prepare. Dahil sa mga nagre-request o may mga nagre-request po na, "Kuya, gawa ka rin ng dessert para paglamon mo may pang-dessert." <laughs> Gagawa po tayo ngayon ng caramelized style banana cue. Yung simple po, pakikita ko po sa inyo na napakasimple. Lagay po tayo ng konting mantika sa ating kawali. Depende po sa inyo or non-stick o dumidikit yung kawali. Pag pinainit nyo po yung kawali, lagay ka mantika, hindi po yung didikit. Kailangan po ng konting sipag, hindi ka batugan. <laughs> Ang style po, kahit hindi pa mainit yung mantika, ilagay na po natin itong saging. Kahit ano pong saging pwede nyo ilagay. Pwede nyo pong ilagay butuan, pwede po yung kung kaya nyo pangasin. <laughs> Hindi, kahit ano po. Kasi ginagawa ko po ito, hindi ko lang po masyadong napapakita sa vlog. Kahit anong saging pwede. Yung mani ba, huwag yung masyadong hinog. Yan. Ayan. Babalik-balik rin ko po hanggang sa mag-golden brown. Kasi baka mamaya eh, ma-overcook. Kuya, ano yung katabing kumukulo? Ang dahil ng chismosa, intermitida masyado. <laughs> Isa-isa lang. May kinikwento pa sa'yo eh. Gusto mo agad eh. Papansinin pa yung, diba? Masyado kang usisera. <laughs> Ayan. Ganyan po muna natin. At kapag medyo nag-golden brown na, lalagay po ko ng butter. Hindi na po kailangan ganyan karami. Kuya, bakit hindi mo nilagay yung butter kanina? Bakit nga mo yung nilagay? Gusto ko eh. <laughs> Para hindi masunog. Yun po yun. Kailangan kumapit sa saging. O, heto na. Sa kumukulong tubig. Pinakukulo mo dugo ko, hindi ka makapaghintay. <laughs> Luluto po kayo dyan ng ano, noodles. Lutuin ko po may goreng. Di ba? Spicy. At pag tunaw na po yung butter, medyo magmagaling kayo. Kanya medyo isi-shake nyo. Kuya, bakit parang hindi umuusad yung saging habang ginaganyan mo? Ikaw na kaya, Rip? <laughs> Hindi, ibig sabihin po niyan, nag-golden brown na siya. Ah, di ba? Kabisado-kabisado ko na po yun. Ganyan ako kagaling. <laughs> Yan. Kapag ganyan po nag golden brown, at pagbaligtad po ninyo, shake nyo po ng bahagya. At maglalagay po ako ng asukal. Yes. At hinaan po ninyo apoy. Medium low heat lang para hindi masunog yung asukal. I-spread nyo doon sa ibabaw ng saging. Yan. Yan muna. Hintayin natin mag golden brown yung kabila. Yung saging, medyo baligtarin na po natin. O, di ba? So, yung asukal na nilagay natin sa ibabaw, magkakaramelize yun. At ngayon, yung second toppings natin asukal, hindi na natin babaligtarin. Parang sweetener siya sa ibabaw. Presentation. Yan, okay na po ang ating caramelized banana. Ganun kasimple. Tingnan po natin syempre na mag-caramelize yung ilalim bago natin hanguin. Siyempre, pakikita ko po sa inyo paghahanguin. Dahil lumambot na po yung saging natin, gamit po tayo ng maayos na pangkuha. Yung hindi tayo masyadong mahihirapan, pero medyo iinit lang ulo natin kung paano makukuha. O, di ba? Napakaganda ng resulta. Ganun lang po. At hindi pa po tapos yung caramelize. Maglagay po tayo ng asukal. Ito, wag po natin hahaluin. Pagtatoppings po natin na sauce sa ating caramelized banana. Idikit po natin yung mantika na may butter. Mahina lang po apoy para hindi masunog ang butter. At yung noodles natin, lalagyan ko na lang po ng spices. Pero prepare ko. Hello, hindi ko napakita to. Self-taught na lang to. Ayan, nagcaramelize na po siya. Tanggalin na po natin sa kalan. I-set aside po natin. May technique po ako dyan. Sensya na po, nilakasan ko ang range hood. Lalagay po ako ng gatas. Dahan-dahan lang po ha. Yan na po yan. Pakulaan lang natin ng dahan-dahan yan para maging caramel sauce. Mas maganda po gumamit kayo ng hand whisk. Eh wala po ako nung silicone hand whisk or rubber. Yung heat tolerant na hand whisk. Ay, kasi kung magasgas itong yaman eh, naregalo sa akin ng kaibigan ko, baka sabihin hindi niya binabali yung friendship namin. O, di ba? <laughs> Haluin lang po natin ito. Medyo lakasan niyo na po ang apoy at palaputin niyo lang po ito. Depende po sa inyo kung gaanong kalapot. Maglalagay po ako ng konting vanilla powder. Pampabango lang para mas masarap yung dessert natin.
Ayan. Ganyan lang pong kalapot. Okay na po. Hindi ko na po masyadong palalaputin. Palamigin po natin kasi lalapot pa po yung paglamig. Set aside ko na po. Ah, di ba? Yan na po yung ating saging. Ilalagay ko na po itong ating caramel sauce. Hindi po masyadong marami ginawa ko. Mas maganda po kasi gusto ko fresh lagi. Okay lang na marami. Yan. Sayang kasi. Napakamahal pa naman ang kilo ng asukal. Tapos lagyan po natin ng sesame seed. At maglalagay po ako ng hiniwa na saging na hilaw. Ay, hilaw. Hinog to. Ibig sabihin hindi pirito. Ganyan po yung ginagawa sa caramelized banana sa restaurant. Hindi lang po kagandahan yung presentation na ginawa ko. Hello. Lalantakan ko lang naman ito sa bahay. <laughs> Then, lagyan pa po natin ng roasted po ito na sesame seed. Mas marami. Ayoko magpakabog sa presentation. Baka mapintasan tayo eh. Sabi ko, ano ba naman itsura niya niluto mo na? <laughs> Oh, ayan, di ba? At ang final touch po, o, di ba napakasimple? Napakasimpleng painitan ng ulo. <laughs> Lalagay po dito ng steamed na mais. O, di ba? Ganyan. Medyo spread out niya ng bahagya. Yung maganda sa mata niya yung presentation, parang yung nagla-landscape. Yan. Sunod na po natin ang itlog. Sunny side up po ngayon. Pero gusto ko yung crispy outside. May konting crispiness. Filipino style, medyo golden brown. Yan, ito po yung gusto ko, di ba? Medyo golden brown. Kahit medyo burara yung pagkakaprito. <laughs> Gutom na po kasi ako. Ayan po yung natira kong bisugo na daing. Init ko lang po. Ayan. Meron na rin po tayong sinangag na maraming bawang. O, di ba? Okay na po. A-assemble ko na lahat.
Ayan, ready na po ang ating almusal. Kain na po tayo. Mabuhay! Yan. Maraming maraming salamat na po sa Panginoon. Kasama-sama na naman po tayo. Bago tayo mag-umpisa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po. Mag-umpisa na naman po ang katapusan ng linggo na yung bawat isa po may lakas sa paggising. At yung mga nagtatrabaho na po o pumapasok at malabas po na bayan na safe, lalo na po yung mga mahal po namin sa buhay na malayo po sa kanilang pamilya. Pakigabay po kanilang kaligtasan. Naway lahat po ng pinagdadaanan, sakit, physical, spiritual, mental ay gumaling po. Kaya bahala po sa amin, sinusuko po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen ko po ngayon ay iced tea. Ah, di ba? Ito, ginawa ko po ng plating para pagtira. Lalagyan ko na lang po ng cling wrap. Palalamig ko, lalagay ko sa ref. Di ba? Ready na to eat. Ready to reheat. Hindi po magsusuka ngayon kasi gusto ko po yung kumain ng prito ngayon. Itong daing kamatis. Yung itlog nakalimutan ko lang dyan kanina asin na pinirito. Napansin nyo. Oh. Partner na partner talaga ang kamatis sa daing. Medyo may agiha po kaya medyo nahirapan ako kumain. Nahirapan ako talaga na ito. No? Itong daing.
Napakasarap. Pag kumakain po ako ng migo, gusto ko talaga may pipino. Partner na partner po yan.
Ito po ang iced tea na to. Walang asukal. May sweetener siya pero walang asukal. Sa Southeast Asia noodles, ito pa isa sa paborito ko. Isa sa mga paborito ko, itong Mee Goreng. Pero pagdating po ngayon sa instant noodles sa Pilipinas, isa lang po yung paborito ko dun. Kasi nabago na po yung ibang flavor ng iba. Yung sotanghon noodles. Kaya lang yung packaging sa loob hindi po maayos. Nakakalat yung spices tapos may naka-plastic na halo. Yun lang problema. Kaya yung mga packaging po natin, hindi po sa mapamimintas. Pag nasa Asian shop po, nako, talong-talo po tayo yung ibang Asian countries sa mga packaging nila, sa mga bottles, pagbukas ng mga toyo. Di ba sa atin pag binuksan po ito, may parang plastic na sticker na napakahirap buksan. Sa Vietnamese, Thai, Korean, Singapore, Taiwan. Basta ibang mga products po, madaling buksan sa may plastic na ililift nyo lang. Maayos po. Saka yung Filipino products po, dito po sa Finland dito po sa Finland, hindi ko po alam sa ibang lugar, sa ibang bansa. Mahal po, compare sa ibang Asian products, ang mahal po. Kaya yung mga foreigner eh, mas na-appreciate yung mga pagkain ng ibang lahi kasi napagluto silang maayos. Kasi yung noodles po natin dito, compare sa ibang Southeast Asian countries. Siyempre Korean noodles mahal pero napakasarap naman. For example, yung noodles natin na chicken flavor lang. For example lang ha, sa mga Thai products, 40, 30 cents. Sa atin po, abot ng 70 hanggang 90 cents.
Yung bagong isda lang po natin, mga boneless. Ibenta po dito yung maliit. Mga palagay natin 200 ml. Mga 350 euro. Eh, meron din po mga tayo na mga ganun. Boneless din. Na isda, mahilig din po siya sa bagong isda. Mas, ako, masarap po. Hindi po sabihin masarap. Masarap din kasi bagong isda rin po. Mas mura. 1 euro, 2 euro. Laki pa ng diferensya siya, halos kalahati, ano? Palagay po natin yung bangos. Galing sa Pilipinas. Isang piraso, frozen, daing, walang flavor. Nasa 6 to 7 euro po isang piraso, kaayusan lang po. Pag bumili kayo ng bangos galing sa ibang bansa, for example, Southeast Asian countries, para lang po, 4 to 5 euro. At yung 4 to 5 euro na yun, per kilo pa po yun. Hindi ko na hindi po maintindihan. Sa London din po pala. Nung bumisita po ako, hindi po ako nakapag-video sa Asian shop kasi bawal. May mga Pilipino doon. Ayaw din po nila sa video eh. Dapat bablog ko po yun eh. Sabi talaga nila, magko-comment naman yun sa vlog ko eh. Sana mag-comment nga iba. <laughs> May kamahalan pa talaga yung mga Pilipino products. Napansin ko rin po. Kasi pag magkasama po, noodle section, sauces, preserve. Ito to. Talagang pag makikita po yung comparison. From what country nakalagay. Minsan flag po yung nakalagay dun. Ito pag may natira po ako, pwede ko pong iinit po ito. <laughs> Alam po ninyo, kulang lang dito, ice cream. Kung paano ng berry, hindi mga berry siya, naku, sarap.
Napakasarap. Yung mais saka saging, ganda rin pong kombinasyon. Sisarap pa nagumad lang sa mga ano dito ng mga Pinoy products. <coughs> Una din po eh. Kasi, siyempre, yung mga tourist po, pag pumunta po kasi sa ibang bansa, nagmasyal, for example, Thailand, mas marami na pong turista sa Thailand kaysa sa Pilipinas. Sa yung mga pagkain po, pagbalik nila sa sariling bansa nila, hinanap nila po tayo, napunta sila sa isa, kasi natututo sila. Tayo po kasi, di ba, yung hospitality po sa Pilipinas, nagluluto talaga tayo ng mga fresh, di ba? Ganun din naman sa mga Thai example. Tama naman ito. Ang ganda po kasi sa mga Thai, yung mga fresh na sinaserve nila, ang mga pagkain po nila, lahat po, kahit may sauce o ano, lahat meron po silang nakadilata. Tom yum, palagay na natin, o di ba, mga ganun nakadilata. Siyempre mga fresh salad, hindi naman pwede dilata. Ibig sabihin yung mga may karne, talagang nakadilata yung mga sauce, ready to use. Tayo po kasi sa Pilipinas, yun lang po medyo ko lang sa atin, ano. Yung, for example, tinola ready to mix. Meron din naman mga mix. Pero yung mga sauces, mga dilata, doon po tayo talong-talo. Pero, gandaan po kasi sa pagkain po natin. Isa sa ating mga Pilipino, magaling po tayong mag-mix ng flavor, yung mga fusion. Kasi ibang lahi po eh. Kung ano yung natutunan nila yun. Kasi pag gusto mo pa dumagdag, sabi nila, ay hindi ito pagkain namin. Kaya tayo, sa adobo maraming style, di ba?
Yun lang, nakwento ko lang po dahil parang awa po ninyo na ang mga produkto po sa Pilipinas. Huwag nyo naman po masyado mahalan ang pagbebenta po sa abroad. <laughs> Nagmakaw. Opo, kasi gusto namin kumain talaga minsan. Pag bibili kami noodles, 4 na piraso lang yun. Nakakamahigit 3 euro na kami, sakit na sa ulo. <laughs> Ito po yun. Kami sa mga Philippine food, lalo na mga bagong luto. So, kinain ko yung hindi lutong saging na hinog. Tapos ito, pwede ko po itong init. Lalamigin ko, lalagay sa isang container, at lalagay sa ref, hindi po masisira, di ba? Kasi may milk, may dairy product. Smart. Sarap na almusal na to. May sabaw ako, nakalimutan ko lang. Paano po? Maraming maraming salamat na lang po sa inyo. Oras na inyo lang sa Pinilakang Lakbay. Bago pa tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na lang po sa biyaya niyo po sa amin sa araw po na to. Naway ang bawat isa po ay maging honest po sa kanilang nararamdaman sa maayos na paraan na hindi naman po makakasira po ng tao, ng kumpanya, at ng samahan po sa isang komunidad. Ang pagiging diretso po hindi po nangangahulugan ng pagiging tunay na tao. Kailangan daan din po sa tamang lugar, oras at sitwasyon at panahon. Kayo na po ang bahala po sa amin, Panginoon. Isinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God blessing at po lagi magandang araw. Laban lang!